So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang magbigay sa inyo ng ilang mga love advice na makakatulong sa inyong buhay pag-ibig. At this moment of time, ang magiging topic natin ngayon is napakaganda mga kamamay. Mga bagay na kailangan mong gawin para tunay kang mahalin ng isang lalaki. Kung ikaw man sa buhay pag-ibig mo, sa mga dumaan sa buhay mong mga lalaki is puro panluloko na lang ang ginawa sa iyo, hindi totoo ang pag-ibig at pagmamahal, well, ito mga kamamay ang kailangan mong gawin para ang isang lalaki ay tumino sa iyo, mahalin ka at maglaan sa iyo ng tunay na pagmamahal. So mga kamamay, bago natin pag-usapan to, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin mga kamamay. Malaki ang maitutulong ng pag-like ninyo sa ating video ito para makatulong sa iba nating subscribers na nangangailangan ng ganitong klase ng love advice. So kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming salamat kaagad at simulan na natin ang ating video sa araw na ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para tunay kang mahalin ng isang lalaki? So number 1, wag na wag mo siyang ikakahiya. Oo, mga kamamay, kailangan bilang isang babae, wag na wag mong ipapakita sa isang lalaki na nahihiya ka sa kanya o nahihiya ka para sa kanya. Yung tipong hindi mo siya maipakilala sa mga magulang mo, hindi mo siya maipakilala sa buong angkan mo, hindi mo siya maipakilala sa mga kaibigan mo, hindi mo man lang maipakita na proud ka sa kanya kapag ka lumalabas kayo. Mga kamamay, kailangan po na huwag niyo silang ikakahiya kung gusto nyo na solidong ialay ng isang lalaki ang puso nila sa inyo. Yung tipong mamahalin nila kayo ng sobra-sobra. Ang isang lalaki, mga kamamay, nakakaramdam din po yan. Malakas po ang aming pakiramdam kung ang isang babae ay hindi totoo ang pagmamahal. Na ang isang babae, kinakahiya kami sa harap ng ibang tao. Okay? Mga kamamay, kung gusto mong mahalin ka ng isang lalaki, make sure mahalin mo rin siya at handa kang ipaglaban siya kung sino man ang humadlang sa inyong relasyon. Hindi porket sinabi ng magulang mo na ayaw nila sa jowa mo, eh iiwanan mo na kaagad. Hindi kesyo yung lolo mo eh hindi suportado sa kung ano mang meron ang jowa mo, eh isusuko mo na kaagad yung relasyon ninyo. Mga kamamay, hindi ganyan ang isang babaeng nagmamahal. Kung gusto mo na mahalin ka rin ng isang lalaki, ipakita mo na kaya mong magsakripisyo, ipakita mo na kaya mo siyang ipaglaban, ipakita mo yung pagmamahal mo sa kanya na walang pinipiling pag-iimbot at kahihiyan, okay? Kaya mga kamamay, isa yan sa mga tips na kailangan mong gawin para mahalin ka ng lubos at bigyan ka ng totoong pagmamahal ng isang lalaki. Kailangan wag na wag mo siyang ikakahiya. So number 2, Suportahan mo siya sa kanyang mga pangarap. Yes, mga girls, kailangan nyo pong suportahan ng isang lalaki sa kanyang mga pangarap. Kasi kapag ka nagtagumpay yan sa kanyang buhay, kasama ka rin. Kasi kapag ka napagtagumpayan niya ang kanyang mga pangarap, eh sabihin ng iba dyan, eh ano namang mapapala ko sa pangarap niya kung susuportahan ko? Baka mamaya kapag sinuportahan ko siya sa kanyang mga pangarap, baka mamaya iwan niya lang din ako. So kawawa lang din, kaya hindi ko na siya susuportahan. Alam niyo mga kamamay, hindi magandang gawain yan kapag ka hindi niyo sinusuportahan yung mga pinili niyong tao sa inyong buhay. Kailangan piliin niyo pa rin na suportahan sila kasi kadikit kayo eh. Jowa kayo kapag ka umasenso yan. Kapag ka naging matagumpay yan na pulis, na abogado, na sundalo, kasama rin kayo kasi pag pinakasalan kayo, yung yaman na makukuha ng isang lalaki is yaman nyo na rin, di ba? Kaya maganda, ipakita nyo mga kamamay na suportado kayo sa mga pangarap ng isang lalaki. At kapag kaganyan kayo sa kanila, mas mamahalin kayo ng isang lalaki at aalayan kayo ng tunay na pagmamahal. Okay? So number 3, huwag maging maarte. Sa madaling sabi, maging simple ka lang. O mga kamamay, hindi sa lahat ng pagkakataon yung pagiging maarte ay talagang makakatulong sa inyong relasyon. Sasabihin naman ng iba dito, masama na ba ngayong maging maarte? Kung hindi naman talaga namin gusto yung aming kinakain, yung aming nakikita, yung aming nararanasan. Oo mga kamamay, hindi nyo kailangan mag-inarte sa isang lalaki, lalo-lalo na kung bago pa lang kayo sa inyong relasyon. Kailangan mga kamamay, ipakita nyo na simple lamang kayo at handa kayong makipag-rides on sa kanya sa kahit na anong bagay. Baka kasi mamaya, magde-date lang kayo, ang gusto mo sa mga mamahaling restaurant pa. Alam mo naman, yung jowa mo nag-aaral pa rin, wala pa masyadong pera, yung kanyang perang ginagastos sa inyong paggala, sa inyong paglabas-labas is allowance na lang niya. Pero kayo, hindi kayo marunong makakapa. Anong ginagawa nyo? Nagiging choosy kayo, nagiging maarte kayo, at nagiging matampuhin kayo kapag ka hindi kayo naikakain ng isang lalaki sa isang mamahaling restaurant. Hindi kayo mamahalin ng isang lalaki kapag ka puro kayo arte. Kapag ka hindi kayo nailibre, naikain sa mamahaling restaurant is nagtatampo kayo. Malamang sa malamang, hindi yan totoong pag-ibig mga kamamay. Ang isang totoong pag-ibig ay handang makontento kahit saan man kayo kumain, saan man kayo pumunta, basta kasama mo yung isang lalaki. At kapag ka naramdaman ng isang lalaki na talagang hindi mo pinipili yung mga bagay-bagay, okay, yung mga restaurant, yung mga pagkain binibili niya para sa'yo, at mas pinipili mo siya na kahit sa fishballan lang kayo kumain, na kahit sa kwek-kwekan lang kayo kumain is okay lang, at pinapakita mo na simple ka lang sa mga bagay-bagay, mas malapit na talagang aalaya ka ng isang lalaki ng totoong pagmamahal. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong masyadong maarte. Ibinili na nga kayo ng C1, galit pa kayo, ang gusto nyo C2.
So mga kamamay, huwag naman sanang ganyan, huwag niyong abusuhin. Marunong sana kayong kumapa sa budget din ng inyong mga partner. Babago-bago pa lang kayo, ganyan agad kayo kung umasta. Sana huwag kayong dumating sa punto na maghihiwalay dahil lamang sa hindi kanya naikain sa masarap na restaurant na ganyan. Okay? Kaya lagi ko sinasabi sa inyo mga kamamay, mas the best pa rin ang maging simple lang kayo at huwag maging maarte sa lahat ng bagay. So next, galingan mo rin sa pakikipag-loving-loving. Oo mga kamamay. Siyempre sa may mga asawa na dyan, galingan nyo pa po sa pakikipag-loving-loving. Sa ganyang pagkakataon mga kamamay, talagang mas mamahalin ka, mas aalayan ka ng isang lalaki ng totoong pagmamahal. Sasabihin naman ng iba dyan, kamamay, ako nga ginalingan ko na. Lahat kinain ko, bakit iniwan pa rin ako? Oo mga kamamay, pwede nyo namang gawin yun eh. Gawin nyo yung best nyo pagdating sa ganyan. Pero paano na lang kung hindi mo gagawin? Okay? Hindi mo gagawin yung best mo pagdating sa ganyan, baka lalo kang iwan. Okay? Kaya kailangan mga kamama, ibigay nyo pa rin yung pinaka-best nyo pagdating sa loving-loving. Para sa ganun, mas tumaas pa yung pagmamahal sa inyo ng isang lalaki. Baka kasi mamaya, di ba? Kaya ka lang iiwan dahil sa hindi ka magaling sa loving-loving. Dahil para kang tuod na hindi man lang gumagalaw pagdating sa ganyan. So, mas maganda na mga kamama, yung may combination kayo. Mahal ka na nung lalaki at the same thing, mas ginagalingan mo pa. Di ba? Ibang level ka pa pagdating sa ganon. Di ba? Ang sarap ng ganon. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, kailangan i-upgrade ninyo, i-improve ninyo ang inyong kagalingan pagdating sa yugyugan na ganyan. Sinasabi ko sa inyo, mahalaga din po. Marami ang iniiwan, okay, sa isang relasyon dahil sa unang-una, hindi magaling sa ganyan. Pangalawa, hindi marunong sumunod kung ano yung ipinagagawa. Kaya mga kamamaya, sinasabi ko, mahalaga din po ito para sa ganon, mas mahalin ka at mas bigyan ka ng totoong pagmamahal ng isang lalaki. Kailangan i-improve mo ang galing mo pagdating sa loving-loving. Next, ingatan palagi ang tiwala niya sa'yo. Oo mga kamamay, bilang isang babae, kailangan mapagkakatiwalaan ka. Napakahalaga niyang tiwala pagdating sa isang relasyon. Kasi kapag ka ang tiwala minsan mong sinira, hindi nakakalimot ang isang lalaki. Hindi siya madaling makamove on. Taon ang bibilangin bago siya makamove on sa mga bagay na ginawa ninyong mali sa inyong relasyon. Kaya masasabi ko mga kamamay, napakahalaga ng tiwala at hanggat maaari, ingatan mo yan. Mapapatawad ka niyan, oo, dahil sa mahal ka niyan. Pero yung sakit na naidulot mo sa kanya, kailanman na hindi niya makakalimutan yon. Gusto niyo ba yung mangyari? Na tipong kapag ka nakita ka niya, naaalala niya ang lahat?
Yung tipong kapag kakasama ka niya, naaalala niya ang lahat. Kaya hanggat maaari mga kamamay, ngayon pa lang, kung kayo man ay nasa isang relasyon ngayon, ingatan niyo ang tiwala. Huwag niyong sisirain mga kamamay, kasi baka habang buhay niyong pagbayaran yung mga bagay-bagay kapag ka nasira niyo ang isang tiwala ng isang lalaki sa inyo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, mahalagang mahalagang mahalaga yan. Hindi nakakalimot ang isang lalaki, pero makakapagpatawad sila. Alright? And last, huwag masyadong selosa at mahigpit. Oo mga kamamay, kung gusto mo na mahalin ka, paglaanan ka at ialay sa'yo ang tunay na pagmamahal ng isang lalaki, huwag ka masyadong selosa at mahigpit. Kasi marami ding relasyon ang nasisira dahil sa sobrang higpit ninyo sa mga lalaki. Dahil sa sobrang selosa nyo sa mga lalaki. Nakausap lang nila yung kanilang mga kabatchmate nung high school. Anong ginawa nyo? Pinagsilosan nyo na. Nag-iskandalo kaagad kayo. Kung ano-ano nang sinabi nyo dun sa babae. Eh hindi nyo naman alam kung ano ang puno at dulo. Matagal silang hindi nagkita nung kanyang kabatchmate kaya talagang gano'n na lang ang kanilang pag-uusap. Sana mga kamamay, yung mga bagay na ganyan, ilagay niyo po sa lugar. Huwag masyadong selosa, huwag masyadong mahigpit sa inyong mga partner kasi marami na po ang naghiwalay sa ganyan. Marami na po ang hindi nakatiis sa ganyan. Kaya mga kamamay, kung ano yung ginagawa nyo sa isang lalaki, siguro naman ayaw nyo rin gawin sa inyo ng inyong mga partner na lalaki. Kaya to make it balance, to make it fair, huwag sana kayong masyadong maging selosa, huwag sana kayong masyadong mahigpit pagdating sa inyong relasyon. Kapag ka masyado kayong maluwag naman, eh mahirap din naman. Sa akin lang mga kamamay, yung tamang hawak lang, yung tamang selos lang, pero hindi naman sobra. Yung tipong nagpapakita lang kayo ng pagmamahal sa kanya at takot kayo na mawalay kayo sa kanila at ipagpalit sa ibang babae. Alright, so ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan mong gawin para sa ganon is alayan ka at ibigay sa iyo ang tunay na pagmamahal ng isang lalaki. Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video natin ito para sa mas marami pang love advice at para na rin sa marami pang po pwede nating tulungan ng mga kababaihan dyan. Alright? So kung may gusto pa kayong idagdag at gusto nyong i-topic sa susunod na video, i-comment nyo lang po yan at pag nabasa ko yan, gagawa ko yan ng vlog na kagaya neto. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam!